Sa liblib na bayan ng Kapatagan, may isang alamat na mahigpit na ipinapasa-pasa sa bawat henerasyon. Tuwing ikalabindalawang gabi ng ikalawang buwan sa taon, may lumalabas mula sa gubat. Isang nilalang na tinatawag nilang anak ng dilim, hindi ito basta multo o halimaw. Ito'y isang espiritu na gutom na nakatira sa anyo ng isang batang babae. Hindi pagkain ang hinahanap niya, kundi ang puso ng tao, lalo na ng mga may bahid ng kasalanan. Sabi ng matatanda, kapag nakipag-usap ka sa kanya o tumingin sa kanyang mga mata, magdadala ka ng sumpa na hindi mo na matatakasan. Nang dumating si Mateo at ang matalik niyang kaibigang si Lira mula Maynila, wala silang alam sa mga kwento ng baryo. Nag-arkila sila ng lumang bahay malapit sa gilid ng gubat. Isang gabi, nagkayayaan silang maglakad sa bukirin para magpahangin. Sa ilalim ng punong saging, nakakita sila ng batang babae na nakaputing damit, walang sapatos, at nakayuko. Malamig ang boses nitong nagsalita, "Gutom na gutom na ako." Sa awa, lumapit si Mateo at iyon ang simula ng lahat. Sumugod si Lira gamit ang sibat ni Mang Ramil, pero bago ito tumama, tinawanan lang siya ni Mateo. Hinampas siya nito at natapon siya sa lupa. "Hindi mo ako mapapatay, Lira. Hindi pa ngayon." Wika ng binata. Umurong siya, at sa isang iglap, nawala si Mateo at ang bata sa gitna ng kadiliman. Paglipas ng ikalabindalawang gabi, tuluyan nang naging nilalang ng gabi si Mateo. Hindi na siya tao, malakas, mabilis, at may hukbong nilalang na nahawa na rin ng sumpa. Lumaganap ang takot sa baryo. Mga alagang hayop ay patay, at ilang tao'y nawawala, bumabalik na walang kaluluwa sa mata. Sa gitna ng gubat, nagtipon ang hukbo ni Mateo. Nasa tabi niya ang batang anak ng dilim. "Hindi na tayo magtatago," sabi ng bata. "Simula ngayon, tayo ang maghahari." Lumayo si Lira para maghanap ng mas mabigat na sandata. Pagbalik niya, dala niya ang kampilan na binasbasan ng langis ng punong banyan.
Ayon sa alamat, ito lang ang nakakapatay sa mga anak ng dilim. Sa gabi ng kabilugan ng buwan, sinalakay ni Mateo at ng kanyang hukbo ang baryo. Bumigay ang mga bubong, sumigaw ang mga tao, at may halakhak na humalo sa sigawan. Sa plaza, nagharap si Lira at Mateo. Naglaban sila, at kahit ilang beses siyang nasugatan, hindi siya umatras. Ngunit bago niya maitaga ang kampilan, umurong si Mateo, "Hindi pa ito ang gabi mo, Lira. Pero sa susunod wala ka nang matatakbuhan." Sa gilid ng gubat, nakatayo ang batang anak ng dilim, may hawak na duyan, at sa loob nito, isang sanggol na umiiyak. Sa huling gabi ng tag-init, muling bumalik si Mateo at ang bata. Lahat ng natitirang tao sa baryo ay nagtipon sa kapilya, pero pinalibutan sila ng hukbo ng mga nilalang. Bumagsak ang pinto. Pumasok si Mateo, pero hindi siya tumakbo agad sa mga bibiktimahin nito. "Lira, pumili ka. Sila o ikaw?" Sa halip na sumagot, sumugod si Lira at itinarak ang kampilan sa dibdib ni Mateo. Sumigaw ito, pero bago tuluyang mamatay, hinawakan siya sa leeg at bumulong, "Hindi mo ako pinata. Pinalaya mo lang ako." Wika ng binata. Nang mahulog si Mateo, ngumiti ang batang anak ng dilim. Lumapit ito kay Lira, hinaplos ang kanyang mukha, at bulong, "Salamat, ngayon ikaw na ang magdadala sa akin." Isang malamig na enerhiya ang pumasok sa katawan ni Lira. Namilog ang kanyang mata sa takot at doon niya napagtanto na siya na ang bagong ugnayan ng anak ng dilim. Kinabukasan, tahimik ang baryo. Wala na ang hukbo. Wala na si Mateo. Pero sa salamin, nakita ni Lira ang sariling mga mata, dilaw, may pulang bilog sa gitna. Ngumiti siya ng bahagya. Lumipas ang isang buwan. Sa kabilang bayan, isang pamilya ang nawala sa gitna ng gabi. Sa gilid ng kalsada, may batang babae na nakaputing damit, walang sapatos, at nakangiti. Sa tabi niya, si Lira. "Gutom na gutom na kami."